So, yung unang tanong ko po, Mr. Chair, ito pong war on drugs nung panahon po ni Mr. Duterte, sa tingin po ba ng ating resource person, Mr. Chair, may na-accomplish po itong war on
I had to do it because it was demanded of the time. And whether you believe it or not, whether you have the statistics different from ours, the government, it has gone a long way to protect the people, especially the children. Successful po.
So, successful po ba ang war on drugs ninyo, Mr. Chair?
Successful, ma'am.
So, how do you measure po yung success ng war on drugs?
But because it is na-minimize yung drugs. You cannot entirely eradicate drugs because pang hanap buhay yan eh. Until now, you cannot kill everyone na alam mo o hindi mo alam. It's a commercial thing that is of value. And people, yung walang trabaho, walang hanap buhay, papasok talaga dyan. Lalo na if they are criminally inclined to do it.
So, sabi nyo na eradicate ninyo, Mr. Chair, Mr. Duterte, yung problema sa war on drugs nung panahon ninyo.
Hindi, you cannot eradicate.
Hindi.
No country in this planet, even the United States, it's more of a problem to them than us.
Okay.
Hindi mo ma-eradicate, ma'am. Hanap buhay yan.
Okay, pero sinabi niyo po kanina, Mr. Chair, sinabi niyo po kanina na success. So how do you measure success? Yun po bang ipinasa ninyo sa Supreme Court na more than 20,000 na namatay sa panahon ninyo? Yung extrajudicial killings na karamihan ay mga bata. So nandito nga kanina, no, Ma'am Mr. Chair, Mr. Duterte, yung mga biktima, yung mga pamilya ng mga biktima, lalong-lalo na yung mga biktima na inosente, mga bata, no? Walang kinalaman sa droga, kagaya ng mga pinresent ng mga nanay dito. So, paano nyo mami-measure yung sinasabi nyong success? Hindi nyo na-eradicate. Gumamit na kayo ng force. Pinagpapatay yung mga suspected na mga drugs personality. Pero hindi pa rin na-eradicate. Sabi niyo, hindi niyo ma-eradicate yan eh, kahit na gumamit na ng patayan. So, paano niyo nasabing success yung sa panahon ninyo itong war on drugs?
In the success in the sense that it was minimized. Hindi naman, that's a relative word. Pero, I cannot,
Minimize, Mr.
basta ginawa ko yung dapat kong gawin sa panahon ko, ma'am. Whether it is really acceptable to all or none at all, ginawa ko yung dapat gawin ko as president at that time. Now, if you are asking for accountability, then if you can, I said, ina-admit ako naman, file the case, and I will go to jail willingly if you can prove the case, because this is a democratic country and there is a democratic process. Even for criminals and even for a president or mayor who committed a wrong in the campaign against the drug menace of this country.
Okay, so sa tingin ko po, Mr. Chair, hindi kayo naging success, no? Sa dami ng napatay na biktima ng EJK, hindi yon, no? Hindi yon yung makikita natin na na-minimize na talaga yung droga. In fact, tama ba to, Mr. Chair, na wala namang mga big fish na nahuli during your time? So, pwede mang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na mga big fish, yung mga drug lord, mga nagmamanufacture ng droga during the time? Kasi ang nakita lang natin ay bloody, no? Dugo ng ating mga maliliit, mga mahihirap na mga mamamayan. Pwede ka bang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na drug lord o malalaking smuggler ng droga na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Ma'am,
Pinipilit talaga ni Congressman Castro na hindi daw successful ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte, at sinabi rin ni Cong Castro na walang napatay na mga drug lord si Duterte sa kanyang pamumuno, pero sinabi rin sa kanyang kasamahang congressman na si Cong Abante kaunti lang ang napatay na drug lord. Narito ang buong sinabi ni Cong Abante.
Ha? Last question na lang ito. Okay? Ito po, ang napatay na drug lord, 21.
21. Akala ko po ba lahat po ng drug lord dapat patayin? Bakit 21 lamang?
Magtanong ako.
Mr. Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
Hindi, teka ba
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person.
mali yung tanong mo eh.
So, <laughs> Mr. Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po?
Mali.
Kasi ang nakita lang ng tao ay yung mga namatay na mga bata, na mga small time, na mga drug addicts, or mga pusher, etc. O meron mang mga LGU na mga mayor, merong iba. Kaya lang, yung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mr. Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo,
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapo?
tinapon ko.
Sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord at smuggler at malalaking fish sa droga?
Hindi ko na tinanong bakit pa ako magtanong. Basta pag nahuli, drug lord, I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So, dapat po magbanggit kayo. At alam ko po, Mr. Chair, si Mr. Duterte ay isang lawyer. At alam ninyo yung due process. At alam nyo ba paano pahalagahan ang buhay? Whether yan po ay talamak na kriminal o wala ng pag-asa sa buhay or whatever. Kung nahuli, dapat ay binigyan ng due process, ikinulong, inahuan ng cases, kinulong, at hindi agad-agad ng pinapatay na katulad ng ginagawa ninyo, Mr. Chair, ni Mr. Duterte. Ginagawa ni Mr. Duterte yung sa sinabi niya.
Ma'am, ang preso kasi, ma'am, sa amin is only good for 40, 50. Eh, minsan umaabot na kasi ng 80, 100. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Well, excuse me sa mga audience, no? Siguro may kakampi dito si Mr. Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagpapatawa, ma'am. It's not a joking matter.
Pero hindi po kami natatawa. Mr. Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi nga. Hindi, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mr.
Oh, correct.
Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay. Hindi yung ganyan. Sino bang may kasalanan? Bakit po congested ang ating mga kulungan?
Di ba? Bakit po sinasabi ninyo hanap buhay ng ibang mga tao yung droga? Di ba dapat obligasyon ng pamahalaan na i-provide ng pagkakataon, oportunidad para sa employment ang mga tao para hindi po naano sa droga na katulad ng sinasabi ninyo, no, mga dahilan. Pero ito po, no, wag niyo pong gawing katatawanan. Kung totoo po yung sinasabi niyo, name names. Sino po yung tinapon niyo sa lupa, sa dagat? Nakita pa po ba yan ang kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng mga ng ating ng drog, ng biktima ng EJK dito.
Wala man, Davao man ako assign, ma'am.
Hindi po, ito katulad nito, katulad niyan.
Hindi man dito.
Sinabi po, Mr. Chair, ng ating ng ni Mr. Duterte na pag may nahuli siya na sangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So gano'n na po ba ka-cheap or wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao? Kaya sa panahon ninyo ng war on drugs, no wonder 30,000 or less ang namatay sa panahon ninyo. Sa halip na gawin ninyo ay i-rehabilitate, bigyan ng trabaho, pero ang ginawa ninyo sa mga pulis, utusang patayin ang mga biktima ng droga. Tama po ba yon, Mr. Chair?
Wala kasi akong ano, what you're mounting is still the same problem that we have had for all these years. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung droga. Hindi yan matatapos. Hanap buhay nga.
Pero hindi po siguro katulad nyo, no? At ito ay magsisilbing lesson, Mr. Chair, kay Mr. Duterte, no? At sa mga susunod na mga mamumuno sa ating bayan. Hindi po solusyon ang pagpatay, no? Kung walang mga hanap buhay, bigyan ng hanap buhay. Pagsikapan dito nga, di ba? Ginagawa nga natin ng buong, buong makakaya natin para bigyan ng kahit papaano ay tulong yung ating mga mamamayan. So hindi po ito dapat patayin, no? So mukhang mali po yung line of thinking ni Mr.
Hindi dapat, ma'am. Pero kung talagang if the situation calls for it, I will not hesitate.
Duterte.
And the police should not hesitate, especially facing a criminal who is also going to kill you pag hinuli mo, dapat patayin mo talaga. At ayaw ko makita na buhayan kasi gagamutin mo pa sa ospital, magastos pa ang gobyerno, tapos tatapon mo doon sa prisuhan, pakakainin mo pa. Tapusin mo na. That is my philosophy.
And I don't believe in you, Mr.
I do, if you do not like my ideology, fine.
Chair.
That is.
Opo. At bahala na rin po yung ano no, yung hustisya, no, yung batas sa inyo po, whether dito sa bansa or sa ibang bansa po.
Well, naging presidente ako.
Pero kung ganyan po yung, Mr. Chair, kung ganyan ang line of thinking ni Mr. Duterte, na walang ano no, ganyan niya ituring ang mga mamamayan, na kapag hindi niya mabigyan ng hanap buhay, nagdroga yan, patayin na lang. So what kind of thinking of that, Mr. Chair?
Right thinking.
That's yours.
What can else can you think of?
Sa ano niyo yun?
It's the right thinking.
I don't believe in you.
Well, I'm not asking you to believe in me.
Okay, next, Mr. Chair. Okay, fine.
Far from it.
Fine, Mr. Chair. In same Senate hearing, Mr. Chair, Mr. Duterte said, "Encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan ang instructions ko. And the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban." Okay? So madalas po, Mr. Chair, no, nababanggit dito self-defense ng mga pulis. Yung ano no, yung ginagawa nilang pagbaril o pagpatay sa mga biktima ng ano no na or yung mga hinuhuli nila at pinapatay nila. So, as a lawyer, Mr. Chair, tanungin ko si Mr. Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, and if your life is in danger, kill the idiot in front of you, or you will die as an idiot. At yung kriminal, malayang but have the satisfaction of doing his thing.
Okay, ayun po ba, as a lawyer, yun po yung inyong alam tungkol doon sa elements ng self-defense?
That iba-ibang ibang ano ma'am, performance of duty, yung self-defense, elements of self-defense, kasali yan doon sa it also at favors the policeman or soldier.
Isa lang ang standard niyan, ma'am. Are you in danger of losing your life in front of a person, whether really criminal or your enemy? Kagalit mo. And there's a confrontation, a violent activity ensues. And if your life is in danger, put the idiot down. Eh, rather mamatay ka. Ano ba itong buhay na ito?
Okay.
Magpadrama ba tayo?
Thank you po, Mr. Chair.
Salamat.
So sinasabi niyo po, encourage the criminals to fight. Okay? Encourage them to draw their guns.
Ay, tama yan. Tama yan, ma'am.
Okay? So ang elements po ng self-defense ay, ang alam ko po, no, sa turo ng mga abogado, ay kung merong unlawful aggression. Eh yung bata po, meron bang ano, yung napatay na mga bata, yung mga napatay na mga basta na lang nakursunadahan, etc. So wala ditong elements of self-defense, no? Number two, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel.
Floyd,
So ang nangyari na po, pinatay na agad eh, no? Pinatay na agad yung biktima. Pangatlo po, yung lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pero sinasabi dito, sufficient provocation. Mr. Chair, sa mismo nga na nga sa presidente, dating presidente, si Mr. Duterte, sinabi mo na nga sa instructions mo doon sa inyong mga pulis, encourage the criminals to fight, palabanin. Okay? At narinig ko pa nga minsan ay kung walang baril ay bigyan ng baril. So encourage. So saan po dito yung elements of self-defense na sinasabi po ng mga pulis ninyo? Pero kayo po, kapag ano no, kapag yung time na nandiyan na yung biktima o nandiyan na yung suspect, kayo po talaga gusto nyo patay talaga agad.
I mean, I do not mean to be discourteous, Mr. Chair. I'd like to advise the lady to, pag siyang pumasok dyan sa aggression, aggression, you'd never understand that. Huwag na lang. Your hypothetical,
Hindi, Mr. Chair, si Mr. Duterte mismo nagsabi eh, patayin agad. Wala bang pagkakataon na mabigyan ng ano no, na mabigyan ng pagkakataon yung suspect or yung gustong mahuli? Ang concept niyo talaga patayin agad ang mga kriminal o yung mga addict o yung mga pusher. Pero ang tanong ko nga, hindi niyo ginawa yan sa mga drug lords. Okay? Hindi kayo nanghuli ng mga manufacturer ng drugs. Pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
Ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo? Ganon ako gagago?
Point of order, Mr. Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi na. Hindi salita. I'm using a word. Ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mr. Chair. Tama po si Mr. Duterte. Abogado kayo. Pero alam ko, pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mr. Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam. Basta na lang na anong-anong narinig ninyo yung that is.
Okay.
You have 3 minutes left, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, last time na po ba, Mr. Chair?
You have 3 minutes left.
3 <laughs> minutes na lang. Okay, thank you, Mr. Chair. Si Michael Yang po ay kilala na ano no na at kilala pong malapit sa inyo kay Mr. Duterte, Mr. Chair. At in fact, sa panahon po ni Mr. Duterte, inappoint siya as economic manager. So, dito po, Mr. Chair, nababanggit no sa mga resource persons natin yung papel ni Mr. Yang, Michael Yang, sa droga, no, sa kalakalan sa droga. So ang tanong ko po kay Mr. Duterte, Mr. Chair,
Nagkainitan sina Duterte at Congresswoman France Castro tungkol ito sa due process na wala namang alam sa batas itong congresswoman na ito. Ayon pa ni Cong Castro na totoo ba na si Michael Yang ay sangkot ba sa illegal drugs? Ang sabi ni Duterte na kung mapapatunayan na si Michael Yang ay sangkot siya mismo ang papatay sa harap ni Cong Castro. Sa puntong ito na hyperbole ni Duterte si Cong Castro tungkol dito, sang-ayon ba kayo na dapat ang katulad ni Castro at iba pa hindi dapat iboto sa susunod?
Paki-comment sa baba ang inyong opinion, at paki-subscribe na rin sa ating channel para updated tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat po.
Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon, ako na ang pumatay. Hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo. Ako. Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo. Sasama, tawagan kita kasama ko.
Ah, hindi po. Ayoko
Hindi, samahin kita.
pong maging katulad ninyo, no?
Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po. Hindi ko po gagawin yon, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay,
Duterte para pumatay.
yan ang problema mo.